What if
Pinoy Funny Memes, Funny Videos, Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong TV. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo. O, calamares kayo dyan, may libreng dental floss.
Wow, sticky calamares. May mozzarella cheese.
Mozzarella cheese pala yan. Ang gara ng calamares na yan, may hibla, no? Dumikit ba sa ngipin niya? Sobrang sticky naman niya. Pero bigla akong nag-crave, men. Sarap niyan, men. Trip ni Lola.
La. Ano may ko kanto ali mo kuan la? Ano bag kuan la may kuan ba wala la may dia. Ay may la la wala la ba wala ko.
Sabi ni Lola, hayop tong apo ko na to, pinagtitripan ako. <laughs> Aha! Go ate! Epekto yan ng pagsusunog ng kilay sa pag-aaral. Malalampasan mo rin yan, ate.
Siguro, kaya hindi ako pinapapulot ni Lord ng malaking pera. Kasi alam niyang hindi ko isasauli. By the way, kumain ka na dyan, baka sabihin ng jowa mo, pinapabayaan kita.
Hoy, legit.
<laughs>
Yung super crush mo si Gigi. Kawawa naman si Kuya, dinaan na lang sa TV. <laughs> Pero malay mo, single si Gigi, di ba? Malay mo, may chance. Ay, ay, ay! Magaling niyang kumanta, grabe. <laughs> Maluwag pa ba? Pwede bang sabit? <laughs>
Walk out na pag ano, walk out na.
Kailan nagiging tama ang mali? At kailan nagiging mali ang tama? Uulitin ko, kailan nagiging tama ang mali at kailan nagiging mali ang tama?
Aha. Madali lang yan sagutin.
Para sa akin po, ang tama at mali ay magkasalungat. Yung tama po ay palaging mga babae. Tapos po, Ang mali po ay laging mga lalaki.
Nadali mo, kuya.
Yun lamang po.
Yung mga babae na yan, laging may mga tama. May mga tama sila. May nanalo na, uwian na.
Ngayon, tama ka na. Thank you so much.
Eh, sabi sa'yo eh. Ano kaya mangyayari dito? Pati natutulog na pagtripan. Wala kayong awa. Gulat siya eh. Bakit dalawa ako? <laughs> Ganun pala pumara ng tren.
What if?
What if purorot? Only seaman can relate. Tama. Na-experience ko yan. Sa una, kakabahan ka talaga, pero pag ginawa mo na, eh, masarap pa sa pakiramdam. Mababaw lang naman yan eh. Kaya mo yan. Yon! Dapat wag kang gaganon. Masakit yan sa braso. Pero at least okay na.
Guys, first time ko gumamit ng bidet sa buong buhay ko. Wala akong planong maligo. Oo, nakatowel ako kasi nabasa ako. Pero kanina, nakapantalon ako, naka-t-shirt ako. Pero nung ginamit ko to, ang taas niya. Pwede kong linisan ang ceiling nito, oh.
Ang lakas, men!
Oh, ang taas niya, guys. Sa puwet ko lang ilalagay to, umabot siya hanggang buhok ko.
Guguhit yan sa puwet mo eh. <laughs>
Pag power ko lang ganun, umabot sa buhok ko. Oh. Imbes yung puwet ko, igaganon ko lang, umabot siya. Hindi ko na control. Umakyat yung jebs ko sa likod ko. Ramdam ko yung calamares, yung sisig sa likod ko.
Yak!
Umabot din siya sa buhok ko, kaya nabasa.
Kaya pala,
Kasalanan ko? Di ko sure. Pero masyadong mataas to.
kasalanan mo yan!
Gusto ko kausapin yung management. Kahit yung mismong may-ari, kakausapin ko. Bilis.
Ang gawin mo, magpaturo ka. <laughs> Anyari? Anyari dun? Mga babae talaga ngayon. Wala nang hiya-hiya eh, no?
So ayun guys, may nanginginig yung tuhod, ayan pababa na sila. Kaya kung ako sa inyo, pag akit kayo dito sa kay Buscalan, kumanta muna kayo ng ano. Thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, Milo every day.
Aha.
<laughs>
Okay.
May nakita akong Serbian lady na sa Pinas.
Ayan, Serbian dancing lady. Pero bakit itong lady na to ay malusog? <laughs> Multong ba? Ah, may bata dun sa may ano, rocking chair. Pero, ulit. Gagi, seryoso? Multo? Pero ang bilis eh, di ba? Multo yun?
Tanong, ano po nagustuhan mo kay Boy Tapang?
Ducks siya.
Talaga ba?
Dax ba talaga?
We! O serious nga, may video ka pa dyan.
Ang tanong, may nangyari ba talaga?
Patingin nga.
No, ganito.
Ganyan ang size. Ganyan hinlalaki.
Dax ba yung gun? Hindi niya masabi kasi wala naman talaga.
Hindi ko magigets kung gaano kalaki yung sinasabi niyang ducks. Kasi ganito daw.
Joke lang, papaano lang.
Hindi, seryoso. Pero ducks ba talaga?
Mabait siya.
Mabait.
Mabait.
Mabait. Okay, mabait. Ang magmahal.
Kala mo naman talaga.
So, sa isang araw, nakakailang kayo?
Diyos mio, LJ.
<laughs> Dahil pinag-usapan na natin yung ano, yung ducks-ducks na yan. Nakakaano kayo? Nakakailan kayo?
Nakakawala.
Isa lang.
Isa lang sa isang
Sus! Eto. Ato, kissing scene? Pati kissing scene, parang scripted eh. Ay, putya. Sabay sampal eh, no? Halatang ayaw niya eh. The design is very scripted. Oh! <laughs> Aha! Si Queenay. Sigurado mapapa-only rice na naman si Itay.
Sarap naman kumain sa Mang Inasal pag ganyan. Mapaparami talaga akong kanin nito.
Duna ko'y amiga, grabe ka, burikat.
Ah? <laughs> Baka sabay lang nag-CR. Grabe kayo.
Kuya, magkano to?
31,000.
Huh?
530,000.
Ha?
Huh?
Pomerol, it's at 2012.
Ang mahal naman, men.
There's a 2007. It's at 880,000.
Eh, grabe.
Huh?
Yeah, get all 61 bottles.
Seryoso?
No. How much is this?
So this is 988,000. This is 61 bottle collection in the 1855 classification.
Grabe pa. Paano pag nabasag mo yan ang di mo sinasadyan?
Each bottle becomes around 16,200 maybe.
Magbabayad ka ng wala sa oras.
Oh, it's the entire set.
So yeah, I know it's a bargain, right?
Siguro magigin bilog na lang ako.
That made me feel so much better. Because, like, I thought each bottle was 988,000.
O kaya emperador.
It's less than a million.
Yes. <laughs>
I believe it's this one on its own. It's around 3.7 million.
Grabe, men!
But don't quote me on that.
Huh?
In here we handle over 2,500 different labels.
Mahal!
Oh.
So I help you pick out the most expensive.
Mahal pa sa kotse nyo, men.
Oh, sana all may label.
Pag ganyan yung tatagayin mo, nako, parang magkakasugat yung lalamunan ko. Boss Turge, pa-shoutout naman sa baby ko, Maria Rochelle de Corazon, Laluna, Helena, Anastasia, Safia, Freya, Chloe, Blair, Soldevilla, Borja. Lagi kaming nanonood ng good vibes mo na mga vids. Keep it up. PS, lagi akong nagla-like at nakasubs na ako sa iyo. Oh, grabe ha, pero ang haba ng pangalan ng baby mo. <laughs> Muntik na akong hingalin doon. Seryoso ba yan? Sigurado pag nag-aaral na to at nag-i-exam sila, no? Lagi tong huli sa pasahan ng test paper. Yung mga classmate niya tapos na mag-exam, tapos siya nasa pangalan pa lang. <laughs> Pero joke lang ha. Shoutout sa'yo, Jennifer Soldevilla, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Kuya, pa-flex po ako please. Palagi po ako nanonood sa video mo. Okay, shoutout sa'yo, Jeran Pacumyos, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Hi po, Boss Terdong, new supporters here. I enjoyed watching your videos and it's really fun. Pa-shoutout po pala. <laughs> Hahaha, okay. Shoutout sa'yo, 13 May, at maraming salamat sa panonood dito sa channel, no? At welcome dito sa Terdong TV. Pa-shoutout po, Kuya Terdong. Napatawa po ako ng mga videos mo kahit lonely boy ako. Ay, grabe naman sa pagiging lonely. Iwas-iwasan mo yan dahil ang pagiging lonely minsan ay nagko-cause ng depression. Shoutout sa'yo, Winright de los Reyes, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Pa-shoutout naman, lagi akong nagko-comment, wala pa rin. Haha, sana mabasa. Pa-shoutout din sa asawa kong gwapo, si Juvenil. Ay grabe no, halos magkatunog yung pangalan nyo. <laughs> Pero shoutout sa asawa mong gwapo na si Juvenil at sa'yo, Miss Jovi May, maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Shoutout din sa'yo. Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, huwag mong kalimutang i-subscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong TV. Out!